Ito napansin ko lang, yes daw, gusto niya pa rin si Pangulong Duterte mamuno para sa atin, lalo na dami ng adik ulit. Uh, you see the flaw, <clears throat> the flaw of this country. <clears throat> Parehas tayo ng gusto, sir or ma'am. Uh, pero nakita niyo yung flaw. Dapat kung meron ng mga complaints na dami na ulit adik, uh, hindi kagaya ng panahon ni Pangulong Duterte, dapat yung pamunuan sana ng gobyerno natin. Uh, go, gawin natin yung ginawa ni Duterte or let's consult the former president. Uh, yung drug war, tuloy natin para safe yung mga tao. Yan. Kasi ang boss mo dapat yung mga tao eh. Maramdaman nila na safe sila. Peace of mind ng komunidad. Peace of mind na may ginagawa yung gobyerno. Kaso dahil ang mga politiko natin ay mga pulpol, sakit man tanggapin, ang gusto nilang maalala yung sarili lang nila. That is why masakit man tanggapin, majority of our leaders are narcissists. Gusto nilang sirain yung Duterte legacy. Ay, kung, kung, kung mawawala man yung droga, dapat ang maalala yung pangalan ko, hindi pangalan niya. Para ako yung may political capital, para mga anak ko iboboto. Ganon, ganon ang utak. Kaya ako, lagi ako may hashtag Duterte legacy kasi yan yung gustong-gusto nilang burahin, yung magandang legacy. At yata ipilit ko no, i-fabricate na legacy nila ay maganda o sila ay may nagawang maganda kuno para sa bayan dahil may ambisyon. Kasi gusto nila mawalan ng boses, mawalan ng pull, mawalan ng political capital yung taong popular because of sa magaganda niyang ginawa. So ayaw, ayaw na nila magkaroon ng influence pa yung taong yun. Gusto nila maalala yung ginawa nila. Ang problema, medyo gising na ng konti yung mga kababayan natin. Medyo, medyo. May mga platform na na ganito, ah, pagpahayag ng opinion yung mga kababayan natin. So, kitang-kita na yung ginagawa ng mga politiko. Kasi alam niyo ako, kung ako yung presidente, kung ako lang ah, lahat ng magagandang ginawa ni Pangulong Duterte, tutuloy ko. Kukonsultahin ko pa siya sa lahat. I will have the humility na ang laki ng tulong mo sa bansa. Gustong-gusto ko. Binoto ako dahil sa iyo. Binoto ako dahil sinabi ko, itutuloy ko, itutuloy ko yung mga programa mo. Itutuloy ko. With your help, sir, para sa bayan. Oh. At ako, ako kung ako yung presidente, kung ako lang naman ah, nanalo na ako. Nanalo na ako. I will just be a good, a good person. Kahit di nyo na ako maalala, basta remember me as a good person. Tinuloy ko yung ginawa ng isang presidenteng maayos. I consulted him. Kahit na magpapapet pa ako sa kanya, basta tama. Basta para sa ikabubuti ng mga kababayan natin. Okay. Kasi kung papipiliin mo ako kung ikakabuti ng mga kumpare kong mayayaman o ng bayan, yung bayan ang pipiliin ko.
Kasi yung mga kumpare kong mayayaman, kung hindi nila naiintindihan na inaayos ko yung bayan, hindi kami dapat maging magkaibigan. Ibig sabihin, kaila, kaibigan lang nila ako dahil may pakinabang sila sa akin. Pag wala na, hindi na nila ako kaibigan. So, goodbye. Kung ako lang naman. Kaso wala yata may ganong mindset na mga politiko. There's a reason bakit nandoon sila. Kasi mga demonyo sila. Charis! <laughs>